Uh, hello mga sir, uh, hello po sa lahat. Uh, sa mga kapwa ko technician dyan, um, mga kapwa ko na gumagawa ng cellphone, nagre-repair ng cellphone, na pakiusap lang po na pagka pagkakabit po tayo ng L C D, eh, ayusin po natin. Huwag po tayong bara-bara gumawa kasi ang kasiraan ng isa magiging kasiraan po natin lahat. Kasi ganun po ang mindset natin dito sa Pilipinas. Pag sinabing technician, halos lahat, nila lahat na. Paano kasi yung iba rin sa mga kapwa natin, bara-bara rin magkabit, di ba? Kaya hindi ko naman nila lahat, pero yung, yung iba, di ba? Eh, may mga ganun. Kaya pakiusap ko lang sana na ayusin natin. Kagaya na itong isang to, ah, ito, o ayan. Gina, uh, ginawa yan dyan sa ano, hindi ko na sabihin, basta ginawa ng kapwa rin natin yan na tech. Ayan, pero yung dikit niya medyo wala sa ayos, kaya natanggal agad, nabaklas. Ayun, dumating dito yung may-ari nito. Pati ako sinesermonan pa, hindi naman akong gumawa niya, sabi ko. Eh, ni, alos nilalahat tayo, ganun daw tayo gumawa. Sabi ko, iba-iba naman po yung mga ano. Pero yun, uh, bali tapusin ko na. Basta yun lang, paayusin natin. Tapos papakita ko lang sa inyo sana kung paano talaga yung tamang paggawa na ito, no? Kasi mahaba na yung video natin. So pagka ganito kasi mga sir, sa mga hindi pa marunong magkabit nito, una-unahin nyo, mahalaga lilinisin nyo siya, linisin nyo na maigi. Lilinisin nyo yan. Gamit tayo ng sabon dyan. Linisin nyo yung bawat gilid na sigurado nyo na na wala siyang, nadurog pa yung bareta ko. Para wala siyang nakasagabal. Linisin nyo yan maigi. Para maging maayos yung paligid niya. Hindi siya madadamage agad-agad. Yun. Kasi yung iba sa atin, pag nagkakabit, diretso kabit, hindi na nililinis. Kaya ang nangyayari, ano siya, dahil madumi, minsan nagkakaroon ng puti-puti. Minsan naman, uh, mabilis bumitaw yung dikit. Kaya, ayun, nakakalas agad, di ba? O kaya kailangan na mahalaga na linisin, linisin nyo muna yan. Ayan. So, ayan, malinis na.
Tapos, kapag ka malinis na, yung klase ng pandikit nyo po, siguraduhin nyo po na madikit. Huwag po kayong gagamit ng pandikit na hindi madikit. Kasi mabilis po matatanggal yan. Napakadumi pa, di ba? Napakadumi nyo pa gumawa. Siguraduhin nyo na madikit. Huwag kayong magtitipid sa pandikit. Kasi kung magtitipid kayo sa pandikit, hindi madikit yung ilalagay nyo, babalikan din kayo ng inyong mga customer. Kailangan, yung pandikit na ilagay nyo, siguradong madikit. <coughs> Ito, itong mga ganitong pandikit ang gagamitin nyo. Shoe glue para siguradong madikit. Tsaka huwag kayo magtitipid. Huwag nyong titipirin na, ano, na kakabit kayo unti-unti. I-ano nyo na lahat. Sagarin nyo na. Damihan nyo na. Ayan. Tapos, ikalat nyo na lang. Nadikitan pa ako sa kamay. Ayan. Kita nyo? Yung tunay na shoe glue ko pa ang nakuha ko. Putik. Kala ko yung props. Nanto po. So, hayaan nyo na. Nandyan na eh. Eh, buhos ko na rin eh. Abonado pa ako ng shoe glue ah. Yeah. Tapos, saka natin ngayon ilalapag. Ayan. Oh. Ayan. Lapat na siya. Hindi na siya basta-basta oh, matatanggal. Makapit. Oh, ganun. Makapit, hindi kagaya nung kung ano-ano mga pinapandikit nyo. Shoe glue. Oh, ayan oh. Oh, wala siyang singaw. Tapos, kailangan mo lang, pinakapinali niyan, ay lagyan natin siya ng, para hindi siya gumagalaw, lalagyan natin siya. Yung iba kasi ginugumahan, huwag niyong gugumahan, patungan nyo lang ng mabigat na bagay. Ito, pwede na to. Itong kaldero na may kanin, ayos na yan. Yan. Tapos, hintayin nyo lang, mga tatlong araw, huwag kayong, ano, huwag nyong tatanggalin agad para siguradong hindi siya luluwag. So, ganun lang. Yun lang sa akin eh, sa mga kapwa ko dyan eh, ayusin nyo yung gawa nyo. Huwag po tayong bara-bara. So, hanggang dito na lang tayo. At uh, sana may natutunan kayo at i-share nyo na rin sa iba para may matutunan din sila. So, hanggang dito na lang. Paano? Goodbye.